Hello, good afternoon sa lahat. No, ang lumabas pala sa Cebu Province, congratulations po sa mga taga Cebu Province dyan. On the spot po kanina, yung 229 natin ay lumabas po sa Cebu Province ay 292. Panalo po kayo Rumble sa 10 a.m. Alright? So congratulations sa mga nakasabay at saka taga Cebu dyan. Okay? Sa followers natin taga Cebu. So ngayon 2 p.m. result pa lang, ano, ay 404. O sayang guys, coding ana kay 191. Kung naamoy 119 na to, no, sus, wa jud na to gi-codingan ang atong 119. So hearing jud na nato ang 119. So kanang mga kusog na to nga number, codingin na ninyo palihog kay di na nato mato tanan. <laughs> So ana lang, mag-coding lang jud mo kung sa itong mga kusog nga number diya. So 191 ato lang nang tayaan diya po ng 191. So pahabol ta for 5 PM. Okay? Okay. So 5 PM na ako magpahabol ta 5 PM for number lang 191, 449, 401 o 114. Unya guys, no, kato sa link sa kuan, Lotto, kung ganahan mo motaya online, legit na siya, no. I-click lang jud ang link below guys, no. Nasa link below. Okay? Para makataya mo online kung layo kay inyo ha, nakay trabaho, okay? Kung nakay trabaho, di na ka maglisod og kuan taya, no? Kinara sa online dahil kayo. Okay, pwede ka mo taya ito 5 or G's. So, depende nimo kung pila imong tayaon. Basta limit 5 o G's na. Pwede ka mag-target dito og rumble, ha? Unya, para mo makakuan, maka-registered, dapat naa mo GCash or PayMaya. Okay, PayMaya or GCash yung kuan na. Para dali ra mo nya. I-click lang to cash in, tapos mag-cash in mo 100 ba yon? 100 dayon katong QR code niyo ra to siyang i-download nya ato mo sa GCash para maka-cash in mo dayon. Okay, dayon pa man taya na mo dayon. Okay, dali ra kayo guys, so, ang online. So legit yun na siya, 6,000 pesos ang daog na, no, sa online. So may na lang no, asa ka ana, di na ka maglakaw-lakaw kung naka sa bukid. Online na ka mo taya, di na ka maglakaw-lakaw pa. Okay, kung isag asa ka pa. Okay? So good luck, no. Taya na mo diya og register na mo sa link. Nya, mao na itong pahabol 191, 449, 401 o 114. So good luck, maraming salamat po.
Hello, good morning mga ka-big time. Click the link below. Okay, cash in lang kayo tapos download QR code para makapag-cash in. At pwede na po kayo tumaya dyan. Ayan po ang ating example ng resibo. Pag kayo ay magtaya, okay, i-click nyo lang yung bet ninyo and then taya ninyo, no? And then meron din target at rumble. Pwede din kayo mag-rumble doon. Minimum 5 pesos to 10 pesos na po ang taya. Pwede na kayo tumaya doon. Okay? So yan po ang example ng resibo guys pag naka proceed na kayo na tumakataya. Okay? Meron na yung 2D, 4D, 3D at saka 6D. Right?